Ayan mga idol, oh.
Duha ito ka bukas ha.
Dalawang piraso na ano, bulaw. Ayan. Ito si Boss Nongnong dito ang ano,
Magkano bayad? 5.
financer.
Ano namin to?
Magkano, idol?
Pupunta namin to sa ano, sa sabungan.
Magkano lang lahat?
6,750. Grabe ang pira.
Ila pag-cross ito niya Kwarta, ayos na.
Isang araw lang. Yan.
Bakal na ito, sugad ito, di magkuros.
Ha? Oh. Idol, anong paggagamitan mo sa ano? Sa Ha?
Punta kami sa sabungan.
Ano?
Ah, isang pustahan lang?
Oo, isang pustahan lang to. Ito, wala sa magsabong.
Ayan, ang sobra daw sa babae. <clears throat>
Sa baba.
6,000, magkano yun? 6,000?
6,000.
Yan. Dalawang tuna mga idol ha. Dalawang tuna, 6,500 ang binta.
Yan. Ah, kalam rin. Pon. Profile. Alam, alam,
Malaking balilay.
Budlis kung tawagin dito sa probinsya. Sa Tagalog naman, tambakol. Yan o.
Ito guys, so, ito manager.
Pag-cross yan guys, alam na guys.
Ito, pagkuros nito, tigok yan.
Si Mako nga, ganyan.
<laughs>